Kaya hindi masama yung magtiis ka, no? At huwag kang maiinggit, kapatid, doon sa mga mayayaman, sa kanila lahat ng mga conveniences in life. Pansamantala lang yon, kapatid. Huwag kang maiinggit doon sa mga yon. Bayaan mo lang. Ang buhay ngayon sa mundo, temporary lang yan eh. Merong ibang buhay na ipinangako ang Diyos. Yun ang buhay na walang hanggan. Kung saan lahat ng naagrabyado, lahat ng mga inapi, lahat ng mga taong nanghirap, gagantimpalaan naman ng Diyos. Kaya mas maganda, kapatid, magtiis. Talagang ganon. Kaya halimbawa, makakita ko nung nagtitiis ngayon, nagrereklamo na, 5 taon pa lang. Ay, 5 taon pa lang, nireklamo ka na. Tiisin mo. Si Noe nga, nagtiis 900 taon eh. <laughs> Eh tayo, ang ipagtitiis natin, konti lang. Kaya tiis-tiis lang, matatapos din yan. Matatapos yan. At ang pinakamagandang katapusan, pagkatapos mong magtiis, isinama mo sa pagtitiis mo ang paglilingkod sa Diyos. Pero mahirap, nagtiis ka. Umiwas ka sa masasamang gawain, hindi ka nagnanakaw, hindi ka nanloloko ng kapwa. Ah, sigurado, meron kang bahagi sa langit.